Senator Bong Revilla masaya matapos bumisita sa kanya ang mga anak na babae. Mula sa official Facebook Live ni Bong Revilla makikita natin kung gaano ito kasaya dahil muli silang nagkaroon ng bonding at quality time sa isa't isa. Narito ang buong live, panoorin.
Can I see? What's wrong with it?
<laughs> Who's here?
Papa!
Who's here? <laughs>
Nanggugulo kami.
Mga, who's here?
Hi, morning.
Ano, ginugulo ko, tutulog ako. <laughs> Halika, halika.
Good morning.
Ito. Halika, Mama. Nandiyan si Lauren?
Wala.
Kinuha na nila.
Ano kinuha, umuwi na?
<laughs> Kinuha na nila si Lauren.
Jolo, bring back Lauren here.
Amin na si Lauren.
Pag nag-chills yun, ano yun?
Si Honey.
Ay po.
Like, sus ko.
Kaya nga eh.
<laughs> Wala na, naka-live ka na.
Can you see how many? Oh gosh, how much people are watching.
How many? Hello po sa 1,200 na nanonood ngayong umaga. Ito po yung no makeup look.
No ligo look.
No ligo look.
No ligo look.
Yan, pinapakita ko lang sa kanila na kayo, you can live even though without makeup. You can go out.
Wow!
Na beauty pa rin kahit na, diba?
Papa!
Oh.
Yung secret.
Kasi, ano, para akong lolo eh.
Oh!
Yung wiwi ko, tapos tabi ko yung arinola.
Mahirap kasi.
Siyempre, pilay ako eh. Pilay eh.
Mahirap maglakad sa gabi.
So, meron, anong tawag dyan?
Urinal.
Ha?
Urinal.
Oh, urinal.
Bedpan. Joke.
Oh, wala naman akong pampers.
I'm kidding.
Hindi pa naman. Pero kasi baka madulas ako sa banyo.
Ew, did you wash your hands?
Yes, at night.
Ha?
Bleh!
<laughs> Merong napkin.
Papa!
Grabe ka. Kulit nito. Amoy, amoy.
Yuck!
<laughs>
Kadiri ka.
Doktora, what can you say about it?
There's no alcohol here or normal.
It's
It's okay.
It's normal.
Anong wipe?
It's okay lang, sabi ni Doc, ma'am.
It's okay, Papa.
Oh. <laughs>
But wash your hands.
Yeah! I did wash my hands.
There's wala kaya, oh.
Di ba? May na-wipes mo yung, ano, yung kamay ko?
Wala!
<laughs>
<laughs> Walang alcohol! Walang alcohol, walang wine.
Ano yan?
Ito ang sikreto ni Bong Revilla.
Ayan, ayan. Pinagtutulungan ako ng apat na babae na to, o lima.
Ayan pala.
Ayaw na niya pumunta sa banyo.
Meron pero ubos na.
Pinakita
O, tignan mo, konti lang yung nanonood sa atin.
Hindi pa bukas.
Konti lang naman yung nanonood.
Oh my God!
3,700. <laughs> Mamaya, 500,000 na yan. O, yun.
Ito po ang sikreto.
Ito po, binubuksan ko na po yung alcohol.
Ano yung binubuksan mo? Ano? Ah, sige, akin na.
Yo, Papa!
Pero, grabe ang arte nyo.
Kakadiri ka pa.
Kadiri. Alam mo, ikaw yung pilay.
Anong pilay?
<laughs>
Ayan na, nawala na.
Ew.
Ew. Ito pinagdidirian ako. Ay, ito to.
Pero ano, katotohanan lang, walang pretensions.
Hap, ah?
Pati yung muta namin nandito pa.
Diyan na si Nelly, no?
<laughs>
Diyan na si Nelly.
Yes.
Hindi, sinasanay ko lang sila. Kahit saan ka humarap, kahit wala kang makeup, kahit may muta ka pa, pag kailangan ka ng tao, nandyan ka. Okay?
Yes.
Yan ang training, hindi yung puro kaartehan sa buhay.
Pakita mo yung muta mo. Ayan, ayan. Malinis na ba?
Ayan, meron ng
Akin na. Ay, ayoko yan. <laughs>
Ay, ito yung
alcohol to!
Pati yung phone mo!
ihawak mo sa phone mo.
Oh, yan. Ihawak mo.
Yung kabilang kamay.
Anong pati, ano mo?
Yan, yung kabila.
Ayan, ayan. Kadiri ka?
Yeah!
Ay! Grabe ka kung makadiri ah. Ayan oh, 4,100 viewers. See?
Good morning po.
Yan.
Shout out po sa mga taga-Tanza. Ay, sino pa nandyan?
Yun. Si Aisha, Aisha, up, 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 sabi niya.
Oh. Ito.
Rico Jar.
Ay. I'm from Taguig. Hello po sa mga Taguig, si Aisha.
Ayun, taga-Taguig pala siya.
From Tubao, La Union, Emperador Urduja.
As.
May biglang lumulusot sa ulo.
From Zamboanga, hello!
Ikaw, yan yung
Hi po, taga La Union, tsaka taga Zamboanga. Hi po, Ma'am Lilia from Gattaran, Cagayan Valley. Hello.
So, ikampanya nyo si Papa sa 2025 na. <laughs>
Yes po.
Yes! Suporta po tayo kay Papa.
Mangangampanya kayo sa akin, ha? Ayun.
Abangan. Charing.
Ayan. So, mga proxy, mga dakilang proxy. Yan.
Mga anak ng teteng. <laughs>
<laughs> Paano si Brian, ang speech niya, di ba?
Si
Ako po,
Anak.
Bogi, nandito naman ang anak ng Tete.
ako,
Teteng.
anak ng teteng.
<laughs>
Ay, ay, ay. Yan, maya-maya, kain lang po kami ng lunch and then back to workout ako.
Maliligo.
And then may Eddie's Awards night tonight. Award na bibigyan ng special award si Carlo J. Caparas at ako yata yung magbibigay ng award.
Wow.
Carlo J. Caparas, kamamatay lang yan, no? He just passed away a month ago. He's one of my mentor. May, yung talagang dinirect kami ni Daddy, di ba? In one movie. Yung Dugo ng Dugong Buhay.
Panday. Dugong Buhay pala.
Yung Dugong Buhay. Kaya, yun.
Dugo ng Panday din, di ba siya?
No, si ano yun, Peque Gallaga yun.
Peque Gallaga pala yun.
Pero istorya niya rin yun. Dugo ng Panday. Iba naman yung istorya. Yung Dugo ng Panday.
Maganda. Maganda yung baba.
Yan. Kung makinig kayo, yung kinukwento ko yung Dugo ng Panday.
Ayun kasi.
No, yung Dugo ng Panday, ano siya, nawala tuloy ako. Si Peque Gallaga nag-direct. Storya ni Direk Carlo. Produced by Regal Films.
And Dugo ng Panday.
Yeah, actually, napakagandang ano yan, Panday story.
Kung story na, no? Story.
Yung Dugo ng Panday.
Tsaka ano, it was ahead of its time kasi yung bad guy doon parang robot siya, 'di ba? Tapos parang he magaling talaga.
Si, ano yan.
It was ahead of its time.
Ganda na pagkakagawa ni Peque Gallaga. No? Yung modern Panday yan eh. Kaya, yan. Tapos yung sumunod ko naman na Panday doon, yung with Peque Gallaga, si Direk Mac Alejandre.
Mm.
Hindi sa kalsada naman.
Yun yung may dragon.
Yeah, may dragon na siya. Kaya maganda rin napanood yun. So, mamaya, yun po ang bibigyan natin ng recognition si Direk Carlo sa Eddie's Award. Ito yung mga editors. By the way, sa inyo lahat po ng mga nanonood, thank you for watching. Sa palagi kayo nakasubaybay po sa aming pamilya. Ayan. At si Buntis. Na siguro din mo ako yung kabuka. Ah.
Sige, si Lord bahala.
Usapan natin.
Sabi ni Papa.
<laughs> Jed! Ay, ano sa... Buti hindi na o-offend si Jed na.
Hindi.
Sobrang mahal na mahal ka ni Jed.
Sayang mo.
Bakit yan ma-offend?
Talagang love na love ko yun.
Pag-pray nga, pinagpe-pray namin. Ay niya. Sa gabi. <laughs> Sa gabi. Thank you, Lord, for a baby boy na that looks like Papa Bong.
Kamukha ni Papa mo.
<laughs> Dati, Papa Bong lang. Ay, nung ano dati, boy lang. Pero nung sinabi ni Papa, dapat kamukha ko yan ah. Ano na, may kadugtong na. <laughs> That looks like Papa Bong.
Baby boy that looks like Papa Bong.
Bully? Hindi ba? Bully, ano? Bully.
<laughs>
Ikaw, doktora, ano masasabi mo doon? Meron bang science doon na gano'n?
Kaya ba yon para maging kamukha ko yung ano?
Pray kung sino mga kamukha.
Hindi eh, nobody can tell.
Parang at the point of conception, like kung kailan na na-form, yun na yun.
Yun na yun.
No, genetics.
Nako.
Genetics talaga. Pero, pag-pray pa rin natin yan.
Pag-pray mo, malakas
<laughs>
<laughs> Malakas ang dugong Revilla. At ang mga Revilla na babae, nako, matatapang yan.
Kamukha.
Yan, naka, babait, nako, nako. Nako, nako.
I have a
Ako pinakamabait.
Nako. Yan.
Wow! Totoo kaya!
Eh, ikaw yung mabait. Ha?
Tanong mo si Ate Han.
Ikaw ang pinaka-bully. First victim, si Papa. <laughs> Ay, nano.
Sino mabait? Sino
Ako.
Si Gianna daw, pinakamabait.
Ayun.
Ako yung pinakamabait sa inyong tatlo.
Oh, wow. Ano naman.
Sige, sige, sige. Si Mama yan Concede, concede.
Ano naman, mama na, si mama na. Si mama na, concede.
Concede.
Siya yung pinakamabait.
Ako, pinakamabait sa inyong tatlo.
Pinakamartir. <laughs> Mm-mm. Pinamana naman sa kanya ng mami ko.
Hoy, hindi ko kaya yung kay Mami.
Yung anting-anting niya. <laughs> Hindi mo kaya yun.
Hindi kaya yung kay Mami.
<laughs>
Oh my gosh.
Sakalin kita.
Aray kita. <laughs>
Hindi ako si Mami.
Yan.
Kaya yun.
Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta po? O 4,600 viewers.
Pumunta ako sa Digos last week.
Magano ka dali? Mag-hi ka.
Sobrang ganda pala dyan.
Sa Digos, yeah.
Yes, Davao del Sur. Really nice. Okay naman, nag-judge ako ng mutya ng Davao del Sur. Ang gagaling ng mga...
College ka na anak ni Senator Bong Revilla.
Hindi nila nabasa yung introduction na ginawa ko.
Mama, look.
But it's okay.
Mama.
Hindi ka nila in-acknowledge.
But you look so ganda.
Kamukha ko naman si Papa.
Oh, sure.
<laughs>
Sino yan?
Seriously?
Aba, maarte na.
Shout out po from Hermosa Bataan, Miss Grace Lynn Balangon. Napaka-sweet ng family mo, Senator Pogi. Hello po, sa mga taga-Imus. Hazel.
Abo, Tita Rowena.
Kamukha niya yung Rugrats.
Saan yun?
Anak ni Che.
Ay, ang cute.
Ah.
So cute.
Ikaw naman, Det, ikaw na lang wala pang baby.
Wala, I'm not in a rush.
<laughs> Kala ko ikaw na lang magbasa ng shout out.
<laughs> I'm not in a rush, Papa.
<laughs> Si Doktora, ikaw, okay naman.
<laughs> Pasa muna ako ng boards, please.
You don't need to rush.
Ah, paano, Bek? Papakasal na yung next year. <laughs>
Papakasal ka na?
Uy, di pa.
Pag
<laughs>
Hoy!
sinabi mo.
Nag-board pa yan.
Boards.
This year na yon. This year.
Oh, yung boyfriend niya naglolopa, kailangan mag-graduate
<laughs> Hala.
Grabe naman si Mama.
Oh my gosh.
Hi, Weege!
Yun pala ang deal nun.
If nanonood ka.
Mag-blow ka muna.
Ingay ni Mama.
Mag-blow.
<laughs> We love you, Weege.
Hello po sa 3.5K dyan. <laughs>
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 OMG.
OMG. <laughs>
<laughs>
Hello po from, hello Marisa
Thank you, Ma'am Helma. Maganda daw yung mga anak ni Papa.
Malingta from Dubai.
Charing. <laughs>
Rufina Villafranca from Nasugbu, Batangas.
Well,
Hello po. Hashtag Bong Revilla Supporters Global.
Wala akong anak na pangit. Ah, yun.
Sure ka ba? <laughs> Charot. Sure ka?
Asawa lang, maganda. <laughs> Joke. <laughs> In fairness, abay, oh,
Hello po sa taga GenSan, si Miss Daisy Manansala. And Jason Lumayag from Glan, Sarangani Province. Hello po. Wow, may taga Maguindanao pa.
wow. Oh yeah, from all over the country ito.
Hello po.
Wow, we are 4,000.
Hags S.
Kamusta?
Singh. Hello po.
Yeah, wala silang ginagawa ngayon.
Si Tonsi Escanio Gay, pa-shoutout po from Antique Province. Wow, hello po. Kamusta po kayo dyan?
Mag-harvest tayo ng pinya in the next few days.
Oh, sa farm?
Kung nandito pa kayo, yeah, we can harvest our pinya.
Show yourself.
When
Paano harvest? As in, ano na?
we twist and pull.
OMG.
Yeah, ito twist mo lang. Medyo matalas lang siya. Medyo sharp yung mga edge ng ano.
Papa, pagpitas mo na lang ako.
Ah, pinya.
Bakit?
Pagpitas mo na lang ako. Ako nang tagakain.
Ikaw taga-kain. Matamis yun eh.
<laughs>
Uy, masarap daw ka-partner ng pinya, bagoong.
Oh, talaga?
Yeah, it's good daw.
Ako ripe mango and bagoong eh. Yum.
Hala, nagki-crave na si Buntis.
Tapos mayroong makalan. Antay tayo dyan. Ayoko na.
Oh,
<laughs>
Makalan daw dyan.
4.1.
Yeah, 4.1. Sa lahat ng mga nanonood, happy Sunday.
Hello. Blessed Sunday po.
Magsimba po kayo. Simba po kayo. Tayo, daan tayo sa church later, ha? Magsimba tayo.
May taga Marawi.
Yan.
Hello po, Sir Alden.
May mga marami. Alden Umpar Vlog.
Hope you guys are okay.
Si Tin Gamboa Brazil Nolia from Marikina.
Ay, may taga Surigao, si Morianet Solis Mabalot. Liwanag pa ng mata ko, ang lit-lit niyan, ha?
Yes, it's so small.
Joby Salvoro Belen.
South Cotabato! Ang ganda dyan. Nakadaan ako dyan.
Sa Tubod, Lanao del Norte.
Lanao del Norte.
Puro Mindanao, ha?
Yeah.
Hello sa Mindanao. Puro taga Mindanao.
Yes.
Yes. Gaganda ng lahi ni Ma'am Lani at Senator Bong.
Talaga.
Yes, oh. Ang gaganda, oh. Bagong gising yan.
<laughs> May muta pa.
Bagong gising yung mga yan.
May muta.
Wait lang.
<laughs>
<laughs> Okay lang.
May Agusan del Sur pa, oh.
Sila din naman, paggising may muta din. Parehas lang. Yeah. Sa walang keme.
Hey, Miss Lauren.
Yeah. See, Lauren?
Papuntahin natin sila dito.
Look how cute.
Jolo, punta na kayo dito, Brian. Let's have lunch.
She's so cute.
Ilocos Sur.
Nakita mo, pakita mo yung picture ni ano, anak ni Cheska. Andiyan ba?
Ay na. Sa Instagram yun eh.
Asan? Asan? Dali. Dito, pakita mo. Ay, yung picture ni Lauren.
Wait. Lauren.
Yeah. Unahan kayo. Dali.
Cute.
Ayun, ayun, yun. Sino yan? Sino yan?
Si Lauren.
Wow, anak ni Jolo po yan. Oh, ganda rin.
Na sobrang kamukha niya.
So, <laughs> kamukha ni Jolo. Pero meron na rin touch ni Angel eh.
So cute.
Kita mo na.
Saan?
Eto, sino to?
<laughs> This is Lauren pa rin.
Lauren also.
Ang cute to. Cute.
So cute.
Jed took that. Ang cute.
She's so pabebe.
She's so cute.
Pagkalabas ng anak mong lalaki, lalagyan ko kagad ng ano yan, ng sombrero, yung costume ni alias Pogi.
Ay, ang
Ay, ang cute!
Oh my gosh.
With the
Ang cute!
Bibigyan ko kagad.
shades.
At saka costume ni Panday.
Gusto ko Panday sando na red. <laughs> Yung
<laughs>
<laughs> Yung ano, yung may,
sando na red. Oh.
May sword.
oh, may sword.
Oo.
Yung balaraw.
Tapos yung sword niya, pillow.
Tapos isang Captain Barbell costume.
Cute.
Oh, di ba? <laughs>
Oh.
<laughs> Grab, prepared ka.
Dami ko na nagawang ano, no?
Excited ka na.
<laughs> Excited na,
<laughs> Mas
<laughs>
Lolo.
excited ka pa sa akin, ah.
Hindi, gagawa kasi ako ng ano ni Mama ng museum.
Oh, wow.
Nakita ko yung museum ni ano ni Arnold Schwarzenegger, yung kay Stallone.
Mm.
Although they're older than me, gusto ko rin syempre magkaroon din ako para
Yeah.
Sa dami ba naman ng movies mo and awards?
mga movies na nagawa natin. At nakakatuwa para pampagising din sa industriya ng pelikula at television.
And to preserve the costumes you have.
Totoo.
Yeah, oh, at least I was able to preserve it.
Yeah.
Yung iba nalubog sa baha na yung mga poster, pero na-retrieve na rin yung iba. No, Mama?
We were able to find, diba?
Through Brian o ni Kuya Brian.
Oh, tapos diba yung may binili pa si na Brian ng gamit
Alam mo kasi kung kanino nakuha yon, yung di ba nabaha yung poster mo. Alam mo, binenta yun ni Vic Delotavo. Who is Vic Delotavo? Siya yung gumawa ng poster ng layout.
layout.
Yon, no? So, binenta niya yon. Doon ang bili ni Kuya Brian. So lucky.
Alam mo, ang galing ng mga, ang galing nila, no?
Ang galing. Siya yung first colored poster sa pelikulang Pilipino. Dati kasi puro drawing lang yan, cartoon.
Painted.
Tapos pipinturahan lang nila drawing ng pencil.
Di ba, remember yung tilon, Papa?
Ganun.
Remember yung wala pa yung mga, ano, di ba yung tilon, pinupunturan, tapos parang malaking canvas yun.
Wala pang ano, araw. Yeah. Parang painting lang talaga.
Sino ang hinahang sa mga billboard.
Which is so nice also. I kind of miss those.
Yung dati, di ba yung mga billboards na ano lang yan, katsa lang yan, katsa, tapos pipinturahan nila kamukha mo.
<laughs> Kamukha mo daw apo mo, Papa.
Masama dyan kung hindi mo kamukha. Kamukha mo, apo mo, Idol Senator. Ay, thank you.
Hello po sa mga taga Cebu, si Jocelyn.
And hello sa Cebu. Thank you for watching.
Pahingi lechon.
Lechon Cebu.
Ay!
<laughs>
Jojo, tawagan natin si...
Joke lang!
Naglihi ka kagad?
Chicharon also!
Joke lang!
Ika?
So,
Padala tayo kay ano, Jojo.
Chicharon also.
Jojo
Joke lang.
belated happy birthday, Kapitan Jojo Dizon.
Dizon, padala ka ng lechon. Birthday niya, no?
The other day.
Kapitan
Asawa ni
Si Ninang ulit.
Jojo, happy birthday.
Congresswoman.
Hindi mo sinabi birthday mo.
Asawa ni Congresswoman Lollipop One.
Happy birthday at
May ninang.
Your ninang sa kasal.
mag-celebrate tayo, ha? Padala mo na kami muna ng lechon.
Hindi, joke lang yun.
<laughs>
Chicharon, please.
Meron palang ano, no?
With chicharon.
Cancer sa thyroid.
Yeah, meron.
Yon si Etzelec Supal Solerob.
May
Ano, shout out from Nueva Ecija.
Hindi, may naghihintay lang.
Marcele Arrogantes watching. From Antique, si Domingo.
Yun nga, sinasabi ko,
Valencia City, Bukidnon, Rusty Garcia.
baka pwede na mag-schedule na isang buong araw ng buo.
Marlenes Riot, si Riot.
Diba si Jolene?
Yan, maya-maya tayo kakain. Sabay tayo mag-lunch.
Hindi na stress
Anong ulam natin mamaya?
Akala ko
Look, Lorena.
That I don't know.
Ay, pupunta kami ng
And then they brought it home.
Yeah.
Cute.
Ano na siya, bouncer.
<laughs>
School.
Wow. O, bangon na tayo.
Yes.
Bangon na. So, yan. Bangon na muna po kami. Love you all. At kinulit ako ng aking mga anak na babae.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Papa!
<laughs>
Ba yun?